Hello guys, what's up? Andito po ulit tayo sa Laspin Warren. Ah, ngayon po ay araw po ng mga patay, November one. Pupunta po tayo sa sementeryo at dadalawin po natin ang aming anak na namatay. Ayan, dyan lang po kayo guys. Don't forget ha, subscribe my channel, Laspin Warren. At huwag na huwag niyong kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pang videos. Come on, let's go! Guys, paano? Ah, hindi po tayo mag-helmet, magsusombrero lang po tayo. Ah, ito, may dala po tayong bag. Paano guys? Tara na! Let's go! Come on guys! Tayo. Dito po pala ako sa sa biyanan ko. Uh, hinatid ko po muna yung misis ko tsaka yung anak ko. Ayan. Alis na tayo guys. Ako na po ang pupunta. Ako'y may pangarap, pangarap na taglay sa himig ng aking musika. Hawak ko ito ng dalawang kamay. Hindi ako titigil at aking mararating. Ang pangarap kong ito ay pipilitin kong abutin, pagkat ito ang dahilan kaya't nagiging maparaan sa aking musika. Ako na ang tanging naging daan upang maabot ko ang lahat. Kung kulang mat di pa sapat, ay gagawin ko na lang makumpleto sa maging sikat. Pinark muna natin ang ating motor dito para makapunta na tayo kay Wendy. Uh, let's mga kalaspin. Yan, nasa highway na tayo. Guys, ang daming tao guys. Ito, baba tayo dito. Ito na yung sementeryo. Tignan po natin ang ating tignan po natin ang aking anak. Ito po, ang aking anak. Ito na tayo.
Bigyan natin ng kandila. Ayan guys, ito na po ang kandila. Lagyan na po natin kay Wendy Jane, sa aking anak. Ayan. Bata din. Ha? Ano? Guys, may mga bata na humingi ng kandila para ibenta nila. Ayan. Ayan ang sitwasyon dito guys. Ayan. Baba tayo. Interviewin natin yung mga bata na to. Guys, wait lang. Ayan, malapit na tayo makababa. Yeah. Ayan. Ito. Nasa baba na tayo guys. Ayan.
Mga ganito lang.
Oh.
Nagpibidyo ka, kuya?
Oo eh. Ayan na, kinukuha nyo?
Opo.
Marami na kayo nakuhanan?
Opo. Binibenta po namin.
Ah, binibenta nyo? Magkano ang benta nyo? Sayang to oh.
Hindi po yan.
Hindi pa tapos.
Hindi po yan.
Ha?
Kasi pag kinuha po yan, susundan po kami ng patay.
Oo, tama. Hindi nyo ba pwedeng, ano, sindihan din? Ay, sindihan nyo. Ayun oh.
Eh, sindihan niyo, pre.
Pwede ba yun? Ayun oh, ayun oh.
Pwede yan sindihan.
O, sige, i-ano nyo, i... Ayan, dyan. Ilagay nyo. Ayan. Para masaya naman yung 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 mga na nilagyan yan.
Pre, wait lang. Lalagay ko lang ito doon, pre.
Yan, si Adelaida S. Martinez. Yan. Born on March ten, nineteen thirty-nine at namatay siya noong September ten, twenty twenty-two. Ano ba yan?
Ito lang, ito lang, ito lang.
Kukunin nyo na? Yun lang. Oh, ayan.
Durog, durog.
Saan nyo naman yung ibebenta?
Sa may bumibili po.
Ah, magkano kilo?
Tandaan po.
Hmm, sandaan.
Kilo.
Dito sa kabila para may mga...
Naririnig niyo.
Guys, ito. Ayan. Ah, ito mga sideline ng mga bata rito pagka araw ng mga patay, nanguha sila ng mga kandila dito sa sementeryo.
Dami no. No. Inay. Oh, pinapatay. Tigas ah. Pag napanood tayo ng mga pulis, gag.
Ayan.
Ha? Pag napanood tayo ng mga pulis. Hindi yun. Napatay. Natulong naman eh. Sige na, tama na.
Oh.
Tama na.
Marami na ba kayo nakuha, mga bata?
Opo, isang plastic po.
Isang plastic. Wow. Saan nyo dadalhin yan?
Bebenta po namin.
Saan nyo ibebenta?
Sa bentahan po na.
Saan nyo ibebenta?
Hindi. Tinulungan ko lang po sila.
Ah, oh, sige. Tara, pwede ba sumama? Basta wag nyo kukunin yung may ano na, ah. Yung may, yung may kandila pa, ano?
Durog-durog lang.
Yung mga ano lang.
Durog.
Kung wala na eh.
Oh.
Sige na.
Tara to, ulit tayo. Ito kaya pwede kunin.
Eh baka... Oh, wag, wag yung ano.
Wag yan, wag yan, wag yan. Ito lang, ito lang.
Wag niyo kukunin yung may ano na.
Ito may pwede pa to.
May may ano pa.
Hmm? Sino?
Kukunin yung malalaki pa, ha?
Oo.
Ganito lang po, kuya.
Papagalitan kayo.
Ganito lang po.
Mga tulo lang.
Mm-hmm.
Ako nga. Ito. Ito.
Mukhang dami niyan ah. Saan niyo yan binebenta? Ay, ayaw, kasama niyo yan? Hmm. Ayos ah. Uy, magkano per kilo? Ha? Magkano?
one hundred.
Ha?
one hundred.
one hundred ang kilo?
one hundred? Isang kilo?
Ah, thirty mahigit, thirty-five.
Hmm.
Sige, ito mo sa may baba, kunin nyo. Eh, wag na basa eh. Sige, pwede yan.
Oo. Ayan. Oo. Ayan, ayan. Tagal kayo.
Kailangan pagka nakatayo, o sige po sir, eh, nakakuha po ng purin, nakita ko.
<laughs>
Di, di po kumukuha.
Kukuha, sabi ko sir, makukulong kayo lahat.
Wala. <laughs>
Bike mo na yung bike.
Yan, sige po, ah, isang nakaitim po, isa nakapula.
Kuya.
Basta wag lang kayo makuha ng ano, ng mga nakatayo. <laughs> Umalis na. <laughs> Umalis na. Ay, kaya. Guys, na mukhang napagalitan sila ng isang ano doon. Nangunguha daw sila ng mga mga kandila na ano, nakatayo. Pero tingin ko eh, hindi naman nila kinukuha yung kandila nakatayo. Yung mga yung mga natutunaw lang, yun lang naman. Ito sila. Ah. Ayan. Ano, kumusta mga bata? Mukhang pinigilan kayo din ah.
Kumusta rin po?
Eh, ala eh.
Ano, ah, ay, mukhang nagugutom na kayo, no?
Opo.
Gusto niyo bang kumain?
Opo.
Ano ba gusto niyo kainin?
Hotdog.
Hotdog? Saan? Sa fishball na lang, sa fishballan. O tara. Sige, delivery ko na lang kayo. Tara. Sige, punta kayo doon. Saan ba yon? Saan gawin yon? Guys, samahan natin.
Doon, doon. Sa, sa kabila.
Ako na lang magbabayad. Mukhang gutom na yung mga bata.
Doon, doon. Saan?
Saan ba talaga? Saan ba talaga gusto nyo?
Doon po.
Doon?
Doon, doon, doon niya. Ha?
Ayun, may tindahan ng fishball dito. Mukhang dito nila na piling bumili.
Ano po kuya?
Ayan. Sige, bili na kayo.
Magkano daw po ito? Ito po. twenty po.
Sige po, bigyan niyo po, tigisa sila. Ito ang bayad.
Mamaya. Ito na din ah. Yay! <laughs> Yay! Mamaya. Kukuha na. Mm.
Mukha, mukhang masarap yan ah.
Yan yan.
Pengi, joke lang. Hindi, hindi, ubusin niyo yan. Asan nga pala yung isang kasama niyo?
Ayan po.
Yung kanina? Ah, oo. Nawala, ano. Ah. Tara, punta tayo doon. Andun yung motor ko. Uwi na muna ako. Samahan niyo ako, tara. Guys, medyo anong oras na po eh. Punta po muna tayo sa aking sa aking ama doon sa kabilang puntod. Balik na lang tayo dito mamaya. Guys. Oh, andito na sa akin. Guys, tara.
Ah, guys, ito motor ko dito. Dito nakapark. Mga bata, paano? Uwi na ako. Mag-ingat kayo ha. Mamaya pagka wala ng ano doon, <laughs> alam niyo na, gagawin niyo doon sa mga kandila. Na, huwag niyo kukunin yung mga ano na, yung mga meron pang nakatayo, ano, para hindi kayo mapagalitan. O, paano? Alis na ako.
Ano ba?
Ah. Mga bata, pakisabi sa mga ano nyo, sa mga kilala nyo ha, subscribe nyo yung channel ko, Laspin Warren ha. Laspin Warren. No. Laspin Warren. Ayan. Ay, bata, gusto mo rin ba niyan? Kasama niyo ba to?
Ano po?
Ay, dapat pala binili natin, ano? Kaya, bigyan natin pambili. Kawawa naman yung bata.
twenty lang po to. twenty.
Magkano?
twenty.
Ha? twenty? Okay, wait lang ha. O, paano mga bata? Alis na ako. Ha? Sige, ingat kayo dyan. Sige. Paano? Oy! O, paano guys? Hanggang dito na lang ang video na to. Ah, abangan nyo na lang po yung next video ko. Yung pagpunta ko sa aking ama dun sa, dun sa Pulilan, Bulacan, sa may Paltaw. Yun naman ang i-content natin, yung pagpunta ko sa kanyang puntod. O, paano guys? Thank you sa panunood. Hanggang dito na lang po. Don't forget, subscribe my channel, Laspin Warren. Siyempre, huwag mong kakalimutan na pindutin ha ang notification bell para lagi kang update sa mga susunod ko pang videos. Salamat sa mga sumusuporta dyan kay Laspin Warren. Oh yeah! Paalam guys. Peace!